Mga kapuso, napanood niyo ba pelikulang Life of Pi? Sa pelikulang ito, nagsasama o nagsama, o sa pelikulang nagsama isang tao at isang tigre sa gitna ng Pacific Ocean sa loob ng isang bangka. Ang tanong doon, pwede ba kaya talaga mangyari yan sa totoong buhay? Para sagutin niyang kasama natin si Mr. Hansel Ramos mula sa Zoobic Safari. Good morning, Hansel.
Hi, good morning.
Ayan. So, is it even possible na magsama sa isang yung maliit na lugar ang isang tigre at ang tao ng, magsama sila na maayos, matiwasay, tulad ng sa pelikula?
Yes, good morning. Pwede rin as long as meron tayong ibibigay sa kanya na food.
Pagkain, tulad ng ginagawa ngayon, na may gatas, may meat.
Kain. Opo. Yes.
Ngayon, kung naubos na yon, ang magiging meat niya ikaw. <laughs> Di ba? Sa totoo lang, predatory kasi.
<laughs> Diba, diba?
So, good luck talaga sa'yo. Okay, let's talk about this beautiful tiger cub in front of me. Ito ay isang, anong klase siyang tigre?
Mix ng Siberian Bengal Tiger.
Siberian Bengal Tiger. Ang pangalan niya si Anya. How old is Anya?
Anya is only 5 months old.
5 months pa lang siya. Ang laki niya, ha?
Opo.
Nakikita mo yung kamay niya or paw niya.
<laughs>
Parang isang ganun lang sa'yo. Aba, sakit yan, ha? Ano ba ang kinakain ng tigre at pinapakain sa kanya? Kanina pa yung gatas na yan, di ba?
Opo.
And then what else?
Bali, yung tiger, sila po ay kumakain ng karne lang po, mga carnivorous animals.
Oh, so meat talaga.
Usually, mga karne, meat, opo.
Uy, pwedeng chicken, yeah, beef, pork, okay.
Beef, yeah.
Okay. So, pero ano na yung ugali ng mga to?
Chicken.
As in, nagdadakma ba sila ng tao? Like we said kanina, predatory siya, eh, di ba?
Opo, opo.
Okay, pero in the wild, ganun sila. Pero in the wild, predatory sila. And kahit sino, pwede nang dakmain. Tama?
Pwede. Sa wild, any, yung, kung mga, yung mga hinahunt nila, for example, yung antelope, yeah, opo, mga ganon.
Oo. Gazelle, yung mga, oo. Okay, so predatory sila. Pero in pag-tame sila, ganyan, nasa Zoobic Safari, they're okay.
Opo, opo. So, sanay sila sa tao kasi.
Pero pwede pa
Then sa mga ibang animals, nakikita niya sa zoo.
okay. Okay, pero kahit sanay sila, pwede ba silang hawak-hawakan lang ng kung sino-sino? Yung mga bata, syempre, tuwan-tuwa sa kanila, mukha silang mga cuddly toys eh. Hindi.
Hindi po allowed.
Ah, hindi pa rin.
Pwede po yung trainer lang.
Oo. Trainer lang talaga.
Yun yun.
Sila lang pwede pakain, maghawak at yung mag-alaga sa magpaligo sa kanila.
Yung allowed na. Yes po.
Ay, kakaligo lang ni Anya, by the way. Okay, so, we just mentioned kakaligo niya, pero hindi sila takot sa tubig. As in, to swim in the water, to swim in the ocean, pwede kaya sila?
Yes po, sila yung only cat na mahilig or gustong-gusto nila yung tubig. Gusto nila maligo.
Talaga? Gusto maligo? Ay! Uy, ang saya. Liga, dali kita sa beach, Anya. <laughs> Pero okay, can anyone, kahit sino mo, pwede mag-alaga ng tigre o hindi? Kung nakabili ako sa Africa, for example, pwede ko ba alagaan sa bahay?
Ah,
Hindi. Hindi talaga pwede.
hindi po.
<laughs> Natakot ako, ah.
Kailangan po yan ng special permit pagka gusto niyo mag-alaga.
Oo. Oo nga, no? Special permit. Tsaka hindi mura ang tigre. Magkano ba mga tigre ngayon?
Mga 200 to 250.
200 to 250. Pero huwag na kayo umasa bumalik kayo.
Ganun
Hayaan nyo na mag-alaga sa zoo para makita nyo lang, di ba? And they're better in the wild, actually. Yan. So maraming salamat, Hansel. Thank you.
Okay, thank you so much.
Thank you. At thank you. Thank you, guys.
Thank you.
Thank you, ah. Thank you sa inyong dalawa. Alright. Magpakapuso. Balik po agad ang unang hirit. Huwag mag-aalaga ng tigre sa bahay. Mag-Zoobic na lang tayo. <laughs>